Hulaan niyo po kung sino ang babae o lalaki dito sa dalawang tuta na ito. Ito po ang isa. Yan. Ano po yan? Babae o lalaki? At ito naman pong isa. Yan rin ho ang tanong ko. Babae po ba yan o lalaki? Ngayon, kung tama ang hula nyo, ito po ang sagot. Ang tuta na to ay isang lalaki. Sorry. Hindi po. Nagkamali po ako. Hindi po siya lalaki, kundi isang babae. Yan po. Yan po ang katunayan na siya ay babae. Yan ho. Pero kung titingnan nyo, pagmamasdan nyo siyang mabuti, ay lalaking lalaki ang dating. Yan ho. Lalaking lalaki po ang dating. Pati na rin po ang kilos niya ay para rin sa lalaki. At ito naman po ang isa ay isa rin. Ito ang tunay na lalaki. Pero kung pagmamasdan niyo po, ayan po. Halos masasabi mong babae. Pati rin po ang kilos niya ay babaeng babae. Pero ang tunay po niyang kasarian ay isang lalaki. Ano po? Ayan. Pero pag tiningnan niyo rin po yung pinaka-mother niya at saka yung father nito, ay halos hindi po nito hawig. Ito po ang kanyang mother. Sandali po.